Medyo busy-busyhan nga lang ako. So yung pila natin guys nandito. Tapos pag nagbayad na doon, ibibigay ko na dito yung order. Ganon yung process natin ngayon. Ayan ha, naka-live tayo. Sino naka-duty sa mangkok? Ba't ang bagal? Pakibilisan. Sige lang ha, mag-ano muna tayo mother, wait lang. Maraming tao. Mamaya mag-ano tayo, selfie-selfie. Mamaya mag-selfie-selfie tayo dyan. Tapusin ko lang muna ang trabaho ko, baka matanggal ako sa amo ko. Oo, wait lang ha. Matanggal ako ng amo ko, madam, wait lang. O, halika dito, pasok.
Picture, picture.
O, dito tayo magpicture sa may ano, habang ano.
Marley, Ate Marley, picture mo kami, Diwata.
Sige na ho, kasi ano to, ah, ah, bawal pumasok talaga dito. Pinagbigyan ko lang kayo dahil dito to, danger zone to.
Galing pa kami Bicol.
Okay, sige, sige. Thank you. Okay na ho. Thank you ha. I-shout out, mag-ingat po sa biyahe. Sige, ilagay mo yan dyan.
Kaya iba ko.
Oh my God.
Busy pa siya. Teka lang, busy pa.
Yung sige, nalagyan na. Ay ate, doon muna tayo sa labas, te. Sige na ho. Okay, kasi nagsiserve tayo dito. Puro pagkain kasi yung dito. Yung mga authorized personnel lang. Sige. Oh, wag na kayo magpapasok dito ha. Dapat dito tayo lang kasi ano to, restricted area. So, hindi pwede ang mga outsider. Baka mamaya, di ba? Pinagbigyan natin lang yung kasi galing Bicol. Malayo pa sila.
Diwata na yung nag-serve, guys.
Ayan, ito yung Pares Bulalo natin na underrice din to guys. Talaga namang napakasarap. Ayan, oh. With sabaw to ha. Sino ang mga order dyan? Ako na. Medyo mabagal.
Patis daw.
Asan si ate? O sige, sige. Ako na. Wait lang. Tulungan natin sila.
Uh, order na ang Diwata na ang nasa counter, guys.
Sino pa? Lalaki, ilabas nyo na yan. Ilan to? Sige, manil ka. Ilan?
Anong ilalabas daw, Diwata?
Ilan to?
Dalawa po.
Dalawang sige.
Anong ilalabas, Diwata?
Ilabas nyo na.
Ilabas mo na daw, mga lalaki.
Balikan mo yung sixty mo. Balikan mo. sixty, balikan mo mamaya. May dagdag pa yan pag binalikan mo ako rito.
Okay.
Kailangan pag binalikan mo yan, wala na kayong ano ha. Dali po, anong ilan? Dalawa. Dalawang chicken. Bigyan mo ng stop, ng chicken. Balikan mo ng sixty ha, sabi kuya.
Ano ba yung tong?
Balikan mo yung sixty, wait lang, may nagpabariya lang. Fried chicken. Bigyan mo ng stop dalawa, fried chicken. Pakibilisan, ako mabagal. Mabagal nyo. Ano bang chicken dito ng stop? Maliit, malaki. O yan. Dalawa ha. Balikan mo na lang yung fifty. Ay kuya, ito na yung ano mo. Sukli.
Ano? Soft drink niya, sir.
Ilan ang stop mo? Isa lang. Dalawa. Chicken.
Paris po dito po ha, pag may malapit na staff.
O, dali na po. Dito na yung iba.
Paris ha.
Ayan po ha, shout out sa mga viewers natin.
Ito na po, Paris sa
Sino pa ho? Abante.
Dalawang chicken, dahil dalawang chicken.
Ah, uh, bali ano, four eighty.
Take out sa kabila, di ba take out? Di ba sa kabila take out?
Ay, dalawa lang po dito, madam. Madam, balikan mo na lang yung sixty mo ha. Lang. Kasi yung take out mo wala pa. Doon kasi magbayad sa take out. Di ba yung take out natin? Mamaya na lang, kain ka muna. Tapos take out mo, balikan mo na lang. Doon ka bumalik mamaya, ha?
Dalawang fried chicken pa doon.
Dalawang fried chicken. Sino yung dalawang chicken? Mamaya na yung fifty, balikan mo. Nagpapalit lang ako, ha?
Ito po, dalawang fried chicken. Sa inyo, sir. Dito, dito.
Ayan guys, bisibisihan muna sa Diwata for today's video.
Tatlong chicken niya, isang libo.
Tatlong chicken, three sixty. six forty.
Bayaran dito, walang barya.
six forty, balikan mo kuya ha. Yung mga may sukli, balikan nyo na lang.
Ito, tatlong chicken. Sir, taas ko ninyo.
Tatlong chicken, pakikuha na po. Sino pa? Kuya, dito ka ikot para mabilis.
Soft drinks, soft drinks.
Ano to?
Tatlong soft drinks.
Inihaw, one twenty, and rice na may kasama soft drinks. Ilang order? Isa lang?
Dito po lahat. Anong sir? Ilan?
Kuya, next. Ito, stop mo kuya. Kuya, stop.
Soft drinks po yan ha. Soft drinks dito sa dulo.
Dalawang chicken. Bigyan mo ng ano yan. Dalawang chicken. Stop mo kuya, stop.
Inasan? Fried chicken. Fried chicken, sir.
Kailangan mabilis. Sino pang walang ano? Para mabilis tayo.
Chicken, dalawa, dalawa.
Kuya, ano sa'yo? Ikot ka rito. Okay na, mayroon na.
Ilan?
Sino pa mag-order dito? Para mabilis. Shout out sa lahat ng viewers natin guys. So ayan, live tayo ngayon sa Diwata Pares na kung saan may tindang Pares Overload.
Order kayo po.
Nakita mo yung ano natin, bago na.
Oo nga, yan ang tinatanong ng ano, nung uh, naging ano siya, kagaya ng sa ano, sa Quezon City.
Bago na. Hi, hello, shout out! Sino pa yung wala pa dyan? Dito na, para mabilis. Meron tayo mga suklian na fifty, fifty.
Guys, yung lagayan ng uh, pagkain ni Diwata, bago po yan.
Babalik yan dito.
Bago yan. Yung mga estante na yan, bago yan.
Shout out po sa mga viewers natin, guys.
At pati doon sa, ano, doon sa Paris.
Oy, thank you sa mga sender po ng ating mga stars. Thank you so much.
Opo, basta nandito siya.